Mga pulis sila nga ginsuguran ang isa ka scholarship program para sa mga estudyante sa mga kaumhan. Halin sa mga estudyante, bilog na karon nga pamilya ang ila ginabuligan pinaagi sa isa ka Adopt a Family program. Aton kilalahon ang katapo sang 605th Maneuver Company sang Regional Mobile Force Company sang PNP sa sini nga episode sang Baganihan. Ulan kag init ang masami ginasulay sang kapulisan, mapabaskog lang ang kampanya sa peace and order, ilabi na sa mga kaumhan. Sa pihak sing ilang mga prioridad, indi malipod nga madamo sila sang malabyan nga mga pamilya nga nagakinahanglan sang bulig. Ginsiling ni Police Major John Bello, Company Commander sang 605th Maneuver Company sang Regional Mobile Force Battalion, nga masami sa baylo nga dal-on pa nila pauli ang ila ginapangbakintol nga mga pagkaon kag iban pa nga mga logistical supplies, ginapakamaayo nila nga ibilin na lamang ang mga ini sa mga pamilya nga halos wala na sing ikasarang nga mamakal sang kinahanglanon sa ila panimalay.
Instead na ibibigay po natin sa, instead na ibabalik namin sa kampo, ibigay na lang po namin sa community kung saan po kami nandun sa bundok, especially dun sa medyo mga malalayo. Kasi sabi ko nga, kaysa naman ibabalik pa sa kampo, iiwan na lang natin sa kanila.
Diri man napaminsaran nila nga mapatigayon ang Adopt a Family Program sa mga lugar nga ginakabig geographically isolated and disadvantaged areas.
Masarap po sa pakiramdam, sir, lalo-lalo na po yung may makikita ka ng mga bata na nakakasalubong mo. Nakakatuwa po na kahit papaano, eh, masaya sila dahil nakikita nila yung ating mga kapulisan, hindi lang doon sa peace and order tumutulong, kundi pati na rin sa kahit sa pag-ano rin sa community, sa kanila.
Sa bulig sing ilang mga supporters kag benefactors, ginsuguran man sang kapulisan ang pag-adopt sang pito ka mga pamilya sa ila area of responsibility. Nalakip diri sa mga nabukid sang Escalante, Victorias kag Silay City. Dala nila ang mga bugas kag grocery goods nga ginakinahanglan sa mga pamilya nga ila ginabuligan.
Nasusustain naman po natin ang programa natin na 'to dahil po meron naman po tayong tulong na nakukuha sa local government, sa mga LGUs na nasasakupan natin. Aside from that, sir, meron din po tayong kahit papaano kaunting pondo dito sa kumpanya na mga sobra po natin. Sabi ko nga po, kahit papaano, isinishare na lang po natin sa ibang tao, especially doon sa nangangailangan.
Kabahin lang ang Adopt a Family Program sa anti-insurgency campaign sang kapulisan. Nagapati sila nga paagi sa pagpahaganhagan sang kapigaduhon, matapna ang problema sa mga nagaluntad nga kalakasan. Magluwas sa Adopt a Family Program, nasuguran naman sadto sang 605th Maneuver Company ang Project Sibol, isa ka scholarship program para sa mga estudyante sa kaumhan. Kada tuig, nagapangita sila sang mabuligan nga estudyante bilang mga scholar. Mismo ang mga pulis ang nagainamutay agud mabaklan sa mga school supplies, uniform, kag mamonitor ang sitwasyon sang ilang mga student scholar sa elementary kag high school.
Nagpapasalamat lang po ako sa lahat po ng sumusuporta po sa amin, sa lahat po ng mga stakeholders, advisor group members, sa lahat po ng community na kahit papaano ay nagtitiwala po sa 605th Company. And hopefully po sa mga susunod pa na mga buwan, taon, eh, mas marami po tayong matulungan and mas mapagaan pa po natin kahit papaano yung buhay ng mas nangangailangan, especially mga indigent natin na mga kababayan.
Karon nga tig-ilinit, ginakalipay man sang pamunuan sang 605th Maneuver Company nga operational na ang ila natukod sadto nga Patubig Project sa Barangay General Luna sa banwa sang Toboso. Ining nangin dako nga bulig sa masobra 100 nga pamilya sa komunidad nga sadto anay may kabudlayan sa pagkuha sang water supply para sa matag adlaw nila nga hilikuton. Lubos nga ginakalipay sa mga pulis nga sa bulig sa mga stakeholders, kaupod ang local government unit, mas madamo nga mga komunidad ang ila nabuligan agud bisan paano malampuwasan ang hangkat sang kapigaduhon.